Ano mo muna yan? Baliktad, nahirapan.
Kawawa nga eh. La, mga kapogi, si Mara, nagpupumilit. Gusto na niyang gumapang. Pang 3 months niya kasi ngayon. Gi, kaya, aroy, di kaya. Gi, kaya yan. Sabi mo, 1, 2, 3, go! <laughs> Pang 3 months na ngayon, mga kapogi. Ngayon lang siya nagpupumilit na ano, gusto niyang gumapang. Ano. Nadidistract lang siya sa camera, mga kapogi. Pero pag walang camera, katulad nung kanina, gusto niya talaga ano, bumaliktad. Yan, nadidistract kasi siya. Sa camera siya nakatingin. Gay! Baliktad! Pahinga muna, pahinga. Okay, mamaya ulit. <laughs> Kulang pa lakas, kulang pa. Ipon mo na ng lakas. Happy 3 months, Amara. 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 Hi, Amara. Happy 3 months.